Yo, what's up mga kaibigan, no? So for today's video, isi-share ko sa inyo yung naging experience ko sa aking Kia Pride, no? So pag ini-start mo siya, guys, no, pag ini-start nyo siya, uh, wala siyang redondo, wala siyang lagitik. Okay, so as in talagang wala. As in wala ka talagang maririnig na kahit ano. No? So parang nag-on ka lang tapos wala. So ang hula ko nung una, guys, uh, ignition coil, no? So dapat check ko muna yung ignition coil. So tatawag sana ako ng mekaniko para uh, i-check yung ating ignition. So check ko muna yung battery. So okay naman yung battery niya. Ayan, so thirteen point three. So ibig sabihin may karga yung battery, no? So binuksan ko itong sa may likod ng manibela kasi parang ang hula ko wala siyang contact point pag ino-on. Okay, so ngayon pag in-on ko na siya, okay na siya. Ayan. Oh, so nag-i-start na siya. Okay, so ang ginawa ko guys, eto, yung sa may likod na to, etong contact point niya, yan, eto. Yan. So ang ginawa ko, binuksan ko siya. Okay, ito isang tornilyo lang naman yan eh, tatanggalin nyo lang siya. Pagtanggal nyo, guys, tatanggalin nyo itong parang puti na yan. Okay, so ingat-ingat lang kayo guys pagbukas nito kasi nga uh, maliliit lang yung mga parts niya. Okay, so yung mga bronze tsaka yung mga parang mga metal niya sa loob is may mga kalawang na. Okay, so ginamitan ko siya ng steel brush tsaka liha. So kinuskos ko yung mga contact point niya para uh, umano ulit, umayos ulit yung parang uh, daloy ng kuryente niya. Okay, so nilinis ko na yon, and then pati ito yung mga contact point din, itong battery, yan, nilinis ko rin yung mga contact point niyan. Tapos uh, lahat, pati ito yung mga ignition coil na to, yan, lahat yan, kiniskis ko rin ng liha tsaka ng uh, uh, tawag dito, steel brush. Okay, so yun, kinuskos ko lang siya. Tapos uh, binalik ko rin ulit. So pag, kasi hindi naman ako guys uh, maalam, uh, ano lang ako eh, bago pa lang ako nag sasasakyan eh, no. So so ginawa ko lang din kung ano yung ginagawa ko sa motor, kasi yung mga motor ko, yung motor ko halimbawa, uh, yung switch ayaw gumana, so nililinis ko lang yung loob niya, so yung mga contact point niya. So ito na yung cover niya, so ikakabit ko na lang mamaya. Ayan, yung steel brush na ginamit ko sa mga contact point niya. So lilinisin nyo lang yung mga contact point. Okay, so papatungin nyo lang naman siya. Okay, so okay na, okay na yung uh, ano, one click na siya ulit, kasi one click naman talaga to eh, no? So uh, yung contact point lang, lilinisin nyo lang. So ingat-ingat lang kayo sa mga parts na mahuhulog kasi medyo maliit nga naman yung mga parts niyan. Okay, so medyo maliit lang yung mga parts niya.
Kaya ingatan nyo rin. Okay. So okay, okay to. Madali lang naman siya linisin. So kayang-kaya nyo na yan. So hugutin nyo lang naman eh. Yan, pagkahugot nyo, ipa ano nyo agad, uh, tawag dito, alalayan nyo agad. Ito yung puti na to, yan, sisikwatin nyo lang yan para maghiwalay yung itim na yan tsaka yung puti. So nakaikot dyan yung uh, mga bronze tsaka yung mga bakal. Okay, so is-isin nyo lang o kaya uh, pwede ring uh, kuskusin nyo ng steel brush para matanggal yung parang mga kalawang niya. Okay, so yun lang po. So sana po nakatulong ako doon sa mga may problema din sa pag-start ng Kia Pride nila. Okay po, so, so nakatulong sa inyo ang video na to. So please like and subscribe po. Thank you po.